Ang lihim ng lalaking habulin. Kamaru, bago tayo magsimula, pakinggan mo to. Kung napapagod ka ng habulin ng tao, kung nagsasawa ka ng kumapit sa mga hindi naman kumakapit sa iyo, kung gusto mong maging lalaking hinahabol, hindi lalaking nagmamakaawa, ito ang video na hindi mo dapat iskip. Pero bago tayo pumasok sa malalim na karunungan ng mga Stoic philosophers, i-like mo muna ang video, i-share mo sa kapwa mong lalaking kailangang magising, at mag-subscribe ka na rin sa channel para sa mga mindset na hindi lang pampalakas, kundi pangbagong buhay. Welcome, mga Kamaru, simulan na natin. Part 1. Ang unang sikreto, hindi ka habulin kung murang tingnan ang buhay mo. Ang sabi ni Epictetus, "If you want to be loved, then love yourself first. If you want respect, then live in a way that demands it." Marami kasing lalaki, umaasa na habulin sila kahit hindi nila hinahabol ang sarili nilang purpose. Umaasa silang habulin sila habang wala silang direksyon, wala silang disiplina, wala silang pangarap, wala silang karakter. May kilala akong lalaki, tawagin natin siyang Marco. Iniwan siya ng babae dahil daw nawala yung thrill. Pero hindi thrill ang nawala, nawala yung sarili niya. Natuto siyang mabuhay para sa approval, hindi para sa mission. Sa Stoicism, mali yan. Dahil sabi ni Marcus Aurelius, "A man's worth is no greater than the worth of his ambitions." Gusto mong habulin, ayusin mo muna buhay mo hanggang sa ikaw mismo ang maging reward. Part 2, ang buhay ng misteryo, pinakamatinding magpahabol. Hindi naghahabol ang tao sa madaling makuha. Hinahabol nila ang hindi nila agad naintindihan. Ang Stoics, lalo na si Seneca, lagi niyang sinasabi, "The greatest value is found in rarity." Kung available ka 24/7, kung sagot ka agad palagi, kung wala kang sariling oras, hindi ka nagiging rare, kaya hindi ka rin nagiging valuable. Example, kung ang babae tatawag at sisipot ka kahit hindi mo kaya, kung magte-text siya at tatalon ka parang aso. Tanong ko sa'yo, Kamaru, ano ang ipinapakita mong halaga? Gusto mong habulin? Dapat marunong kang maging abala, hindi para magpa-hard to get, kundi dahil meron ka talagang ginagawa. Mission, self-growth, disiplina, pagpapatag ng sarili. Sa Stoicism, hindi ka dapat maging laruan ng emosyon. Dapat ikaw ang may direksyong sinusundan. Part 3, The Stoic Frame na nagpapahabol. I want you, but I don't need you. Ito ang pinakanakahumaling na energy ng isang lalaki. Hindi needy pero hindi rin cold. May puso pero may hangganan. Marunong magmahal pero hindi alipin. Sabi ni Epictetus, "Only the educated are free."
At ang tunay na educated sa emotions ay yung kayang magmahal ng hindi natatali, nagbibigay ng hindi naubos, at nagmamahal ng hindi nasisira ang sarili. Gusto mo bang habulin? Ito ang kailangan mong ipakita. Masaya akong kasama ka, pero masaya ako kahit wala ka. Yan ang energy na hindi matanggihan. Yan ang lalaking nakakaadik lapitan kasi hindi ka desperado, hindi ka dependent, hindi ka pulubi sa atensyon. Part 4. The Stoic Mindset of High Value. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be." 1. Ang tunay na high-value man, hindi pinapakitang high value. Ginagawa niya, hindi mo kailangan ipakita sa babae na masaya ka. Maging masaya ka talaga. Hindi mo kailangan patunayan na masipag ka. Magtrabaho ka talaga. Hindi mo kailangan magpa-cute. Maging better version ka talaga. Story example, may lalaki, nag-break sila. Ang ginawa niya, hindi siya naghabol, hindi siya nag-text ng balik ka na, hindi siya nag-post ng paselos. Ang ginawa niya, nag-focus, nagtrabaho, nag-gym, nag-aral, nag-ipon. At alam mo nangyari, si babae ang bumalik. Hindi dahil nagkulang ang lalaki, kundi dahil gumanda ang lalaki. Part 5. Control what you can, let go of what you can't. Isa sa pinakamalakas na Stoic principles, dichotomy of control. Lalaki na hindi hahabulin ay ang lalaking hindi nanghimasok sa hindi niya kontrolado. Hindi mo kontrolado feelings niya, gusto niya, opinion niya, history niya, mood niya, priorities niya. Ang kontrolado mo, sarili mo, actions mo, mindset mo, discipline mo, reaction mo, growth mo. Ang lalaking habulin ay yung lalaking naiba dahil hindi siya nabubuhay sa emosyon ng iba. Kapag hindi siya pinansin, kalmado. Kapag may lumayo, tanggap niya. Kapag may nawala, hindi niya ikinasira. Dahil alam niyang, what's meant for me will remain, what's not will be replaced by something better. Part 6. Building Unshakable Masculine Energy. Masculine energy is not arrogance. Masculine energy is order, direction, calmness, stability, mission, purpose, self-mastery. Yan ang energy na hinahabol ng tao. Story, isang lalaki, lagi siyang nagagalit, reactive, madaling matrigger. Iniwan siya ng babae kasi feeling daw niya hindi safe emotionally. Pero nung natuto siya ng Stoicism, nag-meditate, nag-journal, nag-aaral magpigil ng emosyon. Ang sabi ni babae, "Hindi ko alam bakit pero parang mas gusto na kitang kausapin ngayon." Hindi dahil gumwapo siya, hindi dahil gumanda katawan niya, kundi dahil gumanda ang aura niya.
The Part 7, Silence is a Weapon. Sa Stoicism, ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi kapangyarihan. Sa relationship dynamics, pag hindi ka agad nagre-react, nagiging mysterious ka, nagiging calm ka, nagiging composed ka, at yan ang hindi makalimutan. Remember, ang babaeng hindi mo hinahabol, napapatanong, pero ang babaeng lagi mong hinahabol, napapagod. Part 8, the habit system that makes you a chase-worthy man. Daily Stoic habits. 1. 10-minute silence. 2. Journaling. 3. Cold shower. 4. Workout. 5. Purpose work. 6. Detox from social media. 7. Guard your attention. 8. Guard your emotions. 9. Learn something new daily. 10. Sleep early. Ito ang habits ng mga lalaking hindi ordinaryo. Ito ang routine ng lalaking hindi parang lahat. At ang hindi ordinaryo, yun ang hinahabol. Part 9. How to Become a Man She Can't Forget, Kamaru. Tandaan mo to. Merong tatlong bagay na hindi makalimutan ng tao. Emotional stability, masculine calmness, purpose-driven life. Kapag kalmado ka nung nag-aaway kayo, hindi niya makakalimutan yon. Kapag hindi ka naghabol nung iniwan ka, hindi niya makakalimutan yon. Kapag pinili mong ayusin sarili mo kaysa magdrama, hindi niya makakalimutan yon. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil hindi ka nawala ng sarili. Part 10. Final Stoic Challenge para sa mga Kamaru. Gawin mo to for the next 30 days. No chasing, no begging, no overtexting, no emotional dumping, no jealousy games, no validation seeking, 1 hour self-improvement daily, 30-minute silence, daily gratitude, daily discipline. Kung magawa mo to, hindi lang babae ang hahabol sa'yo. Opportunities, peace, growth, respect, success. At ang buhay mo, hindi mo na kailangan habulin dahil ikaw na mismo ang dinadala sa magandang landas. Kung may natutunan ka ngayon, Kamaru, i-like mo ang video, i-share mo sa kapwa mo mandirigma, at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang wisdom na magpapalakas sa puso mo at sa isip mo. Maraming salamat, Kamaru. Ako si Stoic Maru. Ang mindset ng mandirigmang kalmado.